Hello, good morning. Kape na naman tayo, guys. Kape tayo. Ayan. Magandang umaga. Happy blessed Sunday po sa inyong lahat. Ayan. Maaga ako nagising, guys, alas 2. Yes, alas 2. Di na ako nakatulog. Ayan. Nag-reply na ako sa mga palalabs natin. Ganito araw-araw ako, guys. Bago ako mag-umpisa ng mga gagawin, uupo muna ako dito sa bed, magkakape, isip-isip ng mga dapat unahin. Yun. Ganito lang ang routine ko. Maalinsangan pa din. So, hindi ako nakapag, ano eh. Hindi ko kinaya kagabi yung init. So, nag-aircon talaga ako, guys. Limitado kong gamitin yung aircon ko dito sa room ko kasi hindi siya inverter eh. Sinauna pa siyang aircon. Kaya mainit, malakas kumain pala sa kuryente. Pero paminsan-minsan, mga ilang oras yan, gumagamit ako. Grabe init, as in, grabe init. Ayan, kape-kape muna tayo, mga loves. Kape-kape muna tayo. Marami akong gagawin today, Sunday. Hopefully na matapos ko ng maaga mga target kong gawain. Pero pinaka-priority ko talaga is magluto. Yan, magluto ang pinaka-priority ko talagang gawin. Luto yan, importante. Ayan, guys. Excited na ako sa pag-uwi ng Bicol, guys. Excited na talaga ako. So, mag-e-enjoy ako dun sa bakasyon. Kami ni Sed. Sa June 9, andun na kami. Kasi, ilang oras, isang oras lang naman ang biyahe. Kaya nandun na, dun na talaga. Excited na ako. Ayan, guys. Thank you so much. <laughs> Thank you, thank you so much, guys.